Pasok sa paaralan at gobyerno sa Bicol Region, suspendido bukas dahil sa banta ng Bagyong Uwan sa probinsya. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Leo Barcellano ng RMN Legazpi.
RMN Live Report.
Ang lahat ng mga eskwelahan mula sa colleges, universities at polytechnic araw ng bukas sa buong Bicol Region dahil sa banta ng Bagyong Uwan. Sa direktibang ipinalabas ni RDC, Governor Noel M. Verga Rosal, inatasan nito ang lahat na sumunod at paghanda sa Bagyong Uwan dahil ay mapanganib at malupit ang naturang bagyo. Binigyan din ito na lahat nakapreposition na ngayong araw at maaga bukas ang lahat ng mga sa kalusugan, SARS, kasama na rin ang AFP at PNP. Dinagdag pa ng naturang gobernador na dapat paghandaan ng bawat pamilya ang kaligtasan at bumili na ng kinakailangan at lalo naman ay lumikas sa mga designated evacuation center. Kasama mo sa RMN Legazpi Province, Bicol Region, Radyo Leo Barcellano, TatakRMN.